Hi mga kalaki, alas 2 na po. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers natin. Abay, ito na po mga kalaki, tayaan nyo na kaagad ha, ilaban nyo. 3 days po bago natin palitan. Ito na po, umpisahan po natin sa New Zealand, 6071, India, 2339, Philippines, 9598, Thailand, 1344, Taiwan, 6066, Malaysia, 2771, Dubai, 1385, Hong Kong, 4263, Singapore, 7891, China, 3072, Texas, 1385, Israel, 5597, Las Vegas, 2481, Alaska, 9492, Saudi, 1773, Japan, 8556, Italy, 1209, Germany, 9897, Korea, 4602, Greece, 3351, Canada, 2388, Mexico, 5192, at Australia, 3720. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers ngayong hapon. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po na irarambol nyo yan na. Good luck. Advance Merry Christmas po. Mananalo tayo. Claim it.